Hello mga mi! Welcome sa Cooking ng Ina Serye. For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng palpak na crinkles. Sa isang bowl, naglagay lang ako ng two cups ng all-purpose flour, one cup ng white sugar at one third cup ng brown sugar. At para maging palpak, maglalagay tayo ng one cup ng cocoa powder. Yung cocoa ang ginagamit sa champurado. <laughs> Naglagay din ako ng three tablespoon ng baking powder, tsaka ng konting asin. Oo nga pala, lulutuin ko nga pala to sa oven toaster. Yes mga mi, oven toaster lang ang gagamitin ko. Ayan mga mi, paghalu-haluin lang natin yung dry ingredients. Oo nga pala, naging palpak nga pala yung lasa na ito dahil lasang ewan yung cocoa powder. Kaya kung magbe-bake din kayo ng ganito, crinkles, dapat mag-invest talaga kayo sa cocoa powder na quality. Yung ginamit ko kasi dyan is yung cocoa powder lang na nabibili sa palengke. So ayan, set aside lang natin yung dry ingredients at ngayon naman, ipaghaluin naman natin yung wet ingredients. Maglalagay lang tayo ng three eggs at half cup ng oil. Anyway mga mi, napanood ko lang din pala tong recipe sa internet. Nagbaka sakali lang akong gayahin kahit wala akong oven. Sinubukan ko lang kung pwede siya sa oven toaster and ayun, pwede naman. So ayun mga mi, i-whisk lang natin yung ating egg at pagkatapos yan, pwede na natin yan ihalo sa ating dry ingredients. So ayan, haluin lang natin hanggang mag-combine lahat ng ingredients na nilagay natin and iwasan po natin na ma-overmix. Tapos yan mga mi, ganito na yung magiging itsura at kailangan na natin itong takpan ng cling wrap or ng plastic at saka natin siya ilalagay sa ating freezer for at least one hour. Pagkatapos ganito na yung magiging itsura niya after ng isang oras sa freezer at pwede na natin yung bilog-bilogin na parang <laughs> kulang. Joke lang mga mi, bibilogin natin yan sa size na preferred ninyo. Then, i-coat muna natin siya sa white sugar bago natin siya i-coat sa ating powdered sugar. Hindi ko alam kung bakit pero sabi nila mas kakapit daw yung ating powdered sugar sa crinkles. Kumbaga hindi siya matutunaw kapag ni-roll muna natin siya sa white sugar. So ganito na yung itsura niya mga mima, pwedeng pwede na natin yan isalang sa ating preheated na oven. At dahil oven toaster lang ang gamit ko, ay tinimer ko lang siya sa eight minutes or pwede rin namang six to seven minutes. Basta tinansya ko lang yan mga mima. Kutob-kutob lang, ganun. Then after ilang minutes, ganito na yung naging itsura niya mga mi. Naluto naman siya. Oh my god. Oh, actually, ang ganda nga ng texture niya kasi crunchy sa labas tapos medyo chewy sa loob. Kaya lang palpak talaga sa lasa dahil may aftertaste gawa ng hindi nga maganda yung cocoa natin. Pero okay lang yan, next time na gagawa ko nito is meron na talaga akong magandang quality ng cocoa. So yun lang, salamat sa panonood. Follow for more mga ka-cooking ina.